Sino po ito?
Ayan na, kita mo naman, di ba? Saan ka makakita ng na-traffic ka, tapos merong, merong may nagbibideo, tapos tinatanong yung mga pulis, sino to? Sino to? Sino to? May ganon, may ganon. So sabi ko ba, matapang si Kuya. Sige.
Sino?
Eh, B P. Saglit lang po.
V P Sara.
Ah, saglit lang po, saglit lang, dadaan lang po, dadaan lang, kukrosss lang po, kukrosss lang po.
So sinara niya yung Commonwealth para dumaan si V P Sara. Wow.
Kukrosss lang po siya, saglit lang po.
Kukrosss si V P Sara, sinara niya yung Commonwealth.
Saglit lang po.
Alright, sige. Kaya tumigil muna tayo.
Ah, di ba? Ang galing. Palakpakan, sabi ko, ang galing ng gaagawa ni Kuya. Oo, so out of the blue, may hawak siyang cellphone, saktong-sakto, na naglalakad siya, nandudun siya, sarado yung Commonwealth. Tapos nagagalit siya, teka, bakit ba ang traffic, traffic na sinara nyo yung buong Commonwealth? Buong Commonwealth daw sinara. Kita mo gaano ka O A. Isasara mo ba yung buong Commonwealth? Ang haba-haba niyan. Pag SONA nga, hindi sinasara yan. Oh, so eto, oh, tingnan mo, play natin ulit.
Tigil muna tayo dahil tatawid si V P Sara, ha?
Ayan ha, nakita niyo naman, yung mga tao talagang, hoy, mga tao natatraffic, tigil muna tayo dahil adaan si V P Sara. May nagrereklamo ba? Ah, nakikita nyo ba, mga bossing, na may nagrereklamo? Galit ba yung mga nagmumotor? Pinapansin ba si Kuya? O, panoorin pa natin.
Ingat lang.
Oh. Ah, di ba ang epal niya? Gusto niya magalit yung mga nasa sasakyan, yung mga nagmumotor. Si V P Sara dadaan. Si V P Sara dadaan, ha? Kaya sinasarado nila yung Commonwealth. Oh, ah, kita nyo anong reaksyon ng mga tao? Wala. Nga nga. Nga nga. Oh.
Wala pong magagalit. Si V P Sara po tatawid lang.
Oh. Ah, di ba? Walang magagalit si V P Sara. Ikaw lang naman nagagalit, gunggong ka. Ikaw lang ang galit, sir. Ikaw lang ang gumagawa ng eksena. Lahat sila patiently, law-abiding citizens, waiting for their turn. Because if it is indeed true na si Inday Sara yung dadaan, pangalawang presidente yan. Gusto mo ba naman matraffic yan kung hindi ka ba naman tanga? Oh, ganito ang galawan ngayon, mga bossing. Ganito ang galawan.
Ganyan po ha. Understanding lang po, tatawid daw si V P Sara.
Ah, di ba? Nagtatawag siya ng audience. Understanding lang ha, nagtatawid si V P Sara. Ikaw lang naman ang gago na epal na lumabas dyan at nagpunta sa gitna, gumagawa ng eksena. Kung hindi ka ba naman abnoy, wala naman nagagalit, gusto mo <laughs> magbida-bida, feeling mo makakahanap ka. Sabi ko nga sa inyo eh, Duterte yan. Kung dadaan si Inday dyan, matutuwa pa yung mga tao dyan. So, gusto niyang mangyari, gusto niya mag-trending, mag-viral, na mayroong sumagot sa kanya, oh, ay talaga, sinara yung Commonwealth dahil kay Inday, mga buwisit talaga yung mga yan. Natatraffic tayo, ang init-init. Pero meron bang pumatol sa kanya? Walang pumatol sa katarantaduhan niya. O, tuloy pa natin.
Oh.
Alright.
Alright, ah, di ba? Palakpakan. He's making a big deal out of this. Na sinara pansamantala yung crossing, tatawid eh, crossing. Ang sabi niya, sinarado niyo yung buong Commonwealth dahil dadaan si Inday. Magko-cross po siya. Galing po siya dito. Ko-cross lang siyang ganun. Ilan lang yung sasakyan niyan. four hundred lang naman yung bodyguard niyan. Saglit lang yan, makakaandar din kayo. Alam nga naman, pag-antayin natin yun, Vice President. Kung si B B M yan, ganun din. Isasara din yan.
Boss, ano to? Ano po reason? Sino po ito?
Saglit lang po, saglit. Hindi tayo po tayo Si B P.
Sino?
Saglit lang po.
V P Sara.
Ah.
So sinara niya yung Commonwealth para dumaan si V P Sara.
Saglit lang po, saglit lang. Dadaan lang po. Dadaan lang. Kukrosss lang po, kukrosss lang po.
Wow.
Kukrosss lang po siya, saglit lang po.
Ko-cross si V P Sara, sinara niya yung Commonwealth.
Saglit lang po.
Alright, sige. Ko-cross si V P Sara. Si V P Sara tatawid, kaya tumigil muna tayo. Tumigil muna tayo dahil tatawid si V P Sara, ha?
Oh. Oh, putarkis ka. Ano nangyari sa kakasigaw mo? Meron kang nakuhang simpatya? Nagalit yung mga tao, nagalit mo, di ba? Alam nyo, ganyan ang propaganda ngayon, mga bossing. Oh, tuloy.
Ingat lang.
Oh, ano, ano?
Wala pong magagalit. Si V P Sara po tatawid lang.
Walang nagagalit. Wala. Wala, ikaw lang nagagalit.
Ganito po ha.
Ikaw lang.
Understanding na po, tatawid daw si V P Sara.
Oh, okay.
Alright.
Alright. Apucha, kabutas. Kita nyo, kabutas. Ano sabi? Alright. Ito lang ang masasabi ko sa mga gustong ululin si Inday. Si Inday po ang nagpanalo kay B B M. Kahit na ano pang gawin ninyong kaululan, ano pang propaganda ang inyong gawin, mayat maya sirain ninyo, araw-araw sirain ninyo, isa lang ang masasabi ko. Duterte is a Duterte. Ng statement ang uh, P P, ang O V P, nag-release sila na si Inday Sara ngayong araw nasa Davao. Oo, si Inday Sara ngayong araw nasa Davao. Paano siyang tatawid dun? So ang sinabi niya, I want to emphasize that neither I nor my office ever made any request for assistance from Q C P D to orchestrate such an action. The claims in the video are not only misleading, but also outright false. Oh, Vice President Sara Duterte said in a letter addressed to the Q C P D. Now, um, she's trying to tell the, the Q C P D to uh, investigate kasi daw yung tinanungan na pulis, nirelieve na daw sa posisyon. Naiimbestigahan niya kasi paano ako yung dadaan dun? Eh, nasa Davao ako. Nasa Davao ako ngayon. Kasama nga niya yung tatay niya eh.
Ay grabe, Lin, Chab. So makikita mo na may isang epal na nagtatry na mag-create ng mag-create ng scenario na pahiyang-pahiya naman kasi wala namang kumagat. Siya lang naman yung epal. So para sa akin, sa nakikita ko, planted dito na o kung hindi, lumantad ka kuyang nagbibideo. Tapos, uh, ipakita mo kung saan ka nanggaling, kung saan sa mga sasakyan ka dun nanggaling. Kasi uh, allowed naman po yan. Lalo na kung halimbawa na si Inday yan, ha, allowed po yan dahil pangalawa yan sa pinakamakapangyarihang tao sa Pilipinas at napakarami pong threat sa buhay niyan. At napaka-importante po na yung mga yan ay mobile. So kung sakaling may mga ganyang sitwasyon at magalang naman si pulis na nagsasabi na pasensya na po, dadaan, may dadaan lang po, mabilis na mabilis lang naman po ito. Oh, pasensya na po. Oh. So ikaw, syempre, leader yan. Kaya nga leader eh. O kung kahit naman si B B M yan eh, dadaan siya eh. Kailangan mo talagang isara yung kalsada na yan para makadaan sila ng walang abiso o walang aberya. Kaya ito talaga yung masasabi natin na matindi. Matindi yung mga batikos at bumabatikos at tumatrabaho kay Inday Sara. Hans Ja, thank you very much. Dapat lang na maraming bodyguard. Oo, eh, alam mo naman, ang nilalabanan niya, mga komunista. Kawawa yung pulis na fake news. O yun nga, paano kung yun yung information dun sa pulis? May gumamit kay Inday, yari na. Oo, uh, but the request to orchestrate the passage of V P Sara's vehicle should come from the V P office. Should, should, should. Oo, natatakot lang sila. Ano, ano? Natatakot ka sa mga budol-budol group. Ayan na, nagtatrabaho na po sila. Ito, ito, tingnan niyo na. Tingnan ninyo ha. Mapapansin ninyo, sila Teddy Casino, Risa Hontiveros, at yung iba pang, yan, sila Brosas, sila Teachers Party List, mga U P, estudyante sa U P. For the longest time, kahit hindi Marcos ang presidente, lagi silang sumisigaw ng Renato Reyes, sama natin. Lagi silang sumisigaw ng never again, never again, never again to martial law. Nasaan na yun? Kahit hindi naman Marcos yung nakaupo, never again sila ng never again. Pero ngayong Marcos na yung nakaupo, hindi na sila nagne-never again. Marcos na yung nakaupo, aba, eh ano na yan, na uh, tawag dito, si Inday Sara pa rin ang kanilang pinupuntirya. May post si Teddy about sa post na ito. Ayun na nga, makikita mo talaga na mukhang, ako sa akin ha, yung video lang ang i-judge ko. Mukhang planted talaga to.
Oo, may mukhang planted talaga. Makikita mo na sa galawan pa lang, sa kilo sa, sa ano pa lang, pananalita pa lang, at dun sa klase ng manner, eh mukhang nagpo-provoke at uh, nag, uh, ano, i-incite na magalit ang tao dahil nga ang init-init ng araw, nakabilad kayo, nakahinto tayo lahat dyan, dahil lang dadaan yung presidente, dahil lang, hindi po dahil lang kung sakaling si Inday yung dadaan dyan, tama lang na isara yan. O hindi ba, pahiyang-pahiya sila eh. Kasi yung mga tao parang, oh, dadaan si Inday, oh, anong pinoproblema mo? Okay nga lang kami, chill nga lang kami. Tapos ikaw, ang ingay-ingay mo. Eh, ang init-init na nga, ang ingay pa ng bibig mo. O, ito ang ano ha, ito ang uh, indikasyon na talagang si Inday Sara target nila. At ito yung sinasabi nilang well-oiled. Well-oiled ito mga bossing, na mekanis na ano na meka, tawag dito makina na ha, ano, walang patid, kaliwat kanang suntok kay Inday Sara. Ang problema kasi, ito lang ang nakikita kong problema, masyadong matipid si Inday Sara sa pagsasalita. Hindi ko alam bakit. Matalino naman siya. Matapang naman siya. Galing naman siya sa Mindanao. Alam kong sa tapang lang, alam natin kung gaano katapang to. Kung sa tabil ng dila, alam natin kung gaano katabil ng dila. Napakarami ng mga followers ni Inday. Isang beses nga lang, nagsalita ng tambaluslos yan. Pucha, isang buwan na trending yung salitang yan. I mean, ang ibig kong sabihin, Inday Sara, hindi pi pwedeng matipid ka. Hindi pi pwedeng statement ka lang ng statement na ganito. Kasi kung as early as now, tinatrabaho ka nila, dapat as early as now, nililibing mo na sila. Dapat ngayon pa lang, pinapahiya mo na yan, pinuputulan mo na ng mga pakpak yan. Oh, kasi marami naman taong naniniwala sa'yo. Ayan, so V P Sara is in Mindanao, not behind Q C uh, road closure. Tingnan ninyo, mamamatay ito. O, isa pang issue, isa pang issue ha, makikita naman ninyo sa South China Sea. 'Di ba? Uh, nung uh, wala pang suspect doon sa pagka, sa, sa nabanggang mga mangingisda. Nung wala pang suspect, ang ingay-ingay nila, ang ingay ng media, ang ingay ng mga aktivista, ang ingay ng lahat, ang sinisisi kaagad China. Tapos nung malaman-laman na hindi pala China, anong ginawa nila? Back out sila lahat.
Back out sila lahat, back out. Ay, hindi pala China, no ba yan? Walang kwenta. Itong mga gagong ano na to, mga loko-lokong mga media na ito ha, na nagko-cover niyan, gustong-gusto nyo na China ang nakasagasa sa mga yan. Kung sakali na China ang nakasagasa dyan, anong gagawin nyo? Ano yun? Grounds for gera na yan? Gusto nyo talaga magkagera ha? Sigurado kayo ha? Sigurado kayo gusto nyo makipaggera sa China ha? Nanalo lang tayo sa basketball sa China, ang yayabang na natin ha? O, hindi ba sabi nga ni Things in Life eh, nung nagsalita siya ng tambaluslos, ang haba nun, ang haba nung, o, nung panahon na talagang nagtrending yan salita na until now, ginagamit pa yan. So Inday Sara, ako, yun lang ang aking uh, panawagan sa iyo. Siguro it's about time na ipakita mo sa kanila sino ka.